Hello guys! <laughs> Hi guys! Ngayon ay ano, gabi na. Kakatulog o kakagising ko lang, mga 5. Kasi kagabi hindi ako natulog magdamag. So, today, tonight is the night <laughs> na ako ang magbabantay ng tindahan. Ganyan na ngayon eh. Pero kailangan pa din, hindi pa rin dapat magsarado. Ayan. Mga walang tao. Medyo hindi okay yung ano ko. Hindi okay yung katawan ko, guys. Ang sakit ng dila ko. Hapdi. Siguro ano to, kakakain ng chicheria. Kumain ako ng kumain ng chicheria nung ano, nakaraang gabi. Since ako lang mag-isa dito, ang kausap ko ay yung ano ko, yung cellphone ko. Nung ano, mga nakaraang araw, yung una, parang lagi akong gutom na gutom. Siguro dahil sa diabetes ko to. Gutom na gutom ako palagi. Ang hapdi talaga ng dila ko. Imagine makakaubos ako ng ano, apat na Skyflakes. Tapos mag-PT ako. Tapos, parang hindi pa rin ako ano, satisfied sa ano ko. Gabi yun. Tapos, kain na naman ako ng chicheria. Siguro dalawa din, malalaki. Ay, hindi naman gaano kalaki. Tapos doon lang yun nag-umpisa, yung dila ko parang ano, maano, ang hapdi. Parang ano, namumula siya pati sa ilalim ng ano.
Ay, wala ako sa mood. Di ako nag-ano. Hindi na nga ako nagbibideo sa ano ko. Yung mga short ano ko. Kahit lang sa ano ko, sa good morning ano ko po. Good morning, guys! Pero ngayong gabi na, hindi tayo ngayon good morning. Ako ang nagbabantay ngayon sa tindahan ay namin. Yung ano ko dito, pamangkin ko, umuwi muna sa kanila. Ayan. Kainit na eh. Straight. Hindi talaga ako natulog kahit konti kagabi yun. Tapos gumising ako alas, oh, hindi naman gumising pala, bumangon ako alas 7. Nagpakulo lang ako ng tubig. Alas 6 pala, alas 6. Ako ata nag-open eh. Tapos nagpakulo ako ng tubig. Tapos, sabi ko, babalik ako matulog. Pero hindi muna ako bumalik. Kasi nga, iinom ako ng gamot. So, nag-ano ako muna, nagbantay sa oras ko para pag-inom ng gamot. Tapos kumain muna. Kasi alas 8 yung ano ko na. Dapat after ano yung meal. Tapos, sabi ko, matutulog muna ako kay wala akong tulog. Ang ginawa ko, medyo natagalan pa bago ako nag-ano na, maghiga. Kasi nga gusto ko talaga matulog. Ayoko na talaga na hindi ko yun itulog kasi straight ba naman. High blood pa naman ako. Natatakot talaga ako. So, ang ginawa ko, naghiga-higa ako. Hindi man ako makatulog din. Tapos, ayun, kumain muna ako ng ano, bangon ako uli. Kain muna ako ng tanghalian. Tapos, tanghalian, siyempre cellphone pa rin ako para, ano ko, para ako antukin. Katulog ako siguro mga ano na, alas 4. Mga 3:30, naghiga-higa ako, alas 4, siguro mga 4 pasado na yun. Naka-sleep ako. Gumising na naman ako agad, wala pa nga 5 o'clock. Ano ba yun? Or sa mga, siguro mga 5, 5:10 na ata yun. Ayun. Nag-prepare na ako para ako magbantay dito. Kasi pinauwi ko na yung ano ko, pamangkin ko. So, ngayon ako na magbantay. Para man kaming ano, Meron tayong ulam pa kanina. So, wala nang good morning, guys. <laughs> Bukas naman or kung gusto mo na ang araw. Kumain na naman ako ng pampano. Diba? Paborito ko yun. Okay. Ano yan? Ano ba?